Gusto mo putulin ko yung kamay mo? Lupot ikaw? Oh, ikaw pa'y magalit? Oy, ba't dyan na? May money ka pangbili ng gatas.
Bakit ikaw nag-cry-cry? Tapon mo man gud yung gatas mo. Ha? Bakit mo kasi tinapon yung gatas mo? May pambili ka ng gatas? Ha? Para kang maraming pira. Ha? Bakit mo tapon yung gatas mo? May pira ka? <laughs> Ha? Wala kang pambili na, wala kang pambili. <laughs> Wala kang pambili ng gatas. Tapos tapon mo lang yung gatas mo? Oy, bad. Wala kang pambili kasi ng gatas. Alis na dyan, ate. Kaya mo napagalitan. La, tapon mo yung gatas? Hayaan mo na siya, ate.
Sorry kay mama, mag-sorry. Sorry, mag-sorry, mag-sorry. Sorry kay mama. Sorry na kay mama. Sorry na kay mama. Ha? Paano talaga kita na? Tapon mo yung milk. Sayang yung gatas mo ba? Yung tapon-tapon mo lang. Wag man yan. Hindi ka na pagbigyan. Mag-wild ka na. Wag yun, ha? Maputol na ang kamay mo. Hindi na magtapon ng gatas, ha?
Opo.
Hindi na mapalo ni mama, ha? Opo. Sorry na kay mama. Sorry, mama. Hindi na ako magtapon ng gatas. Ganon. Maralablab ikaw ni mama, ha? Opo.